Mga kalakbay, may pakikita akong diskarte dito sa Roxas Boulevard para bumilis yung biyahe nyo. Kasi marami na, hindi nakakaalam dito. Akala nila lahat may left turn ng stoplight eh. Ito yun mga kalakbay oh. Paglagpas mo ng Luneta, may isang stoplight dito mga kalakbay. Gumilid ka na agad dito sa kaliwa. Pag guwing ka ng Baclaran mga kalakbay ah, or Pasay. Ito yung tuturo ko sa inyo ano, mabilis. Kasi karamihan sa iba dito natatakot dahil meron dito ang dalawang stoplight mga kalakbay na ano, yung inner lane eh fully stop talaga pag nakago yung ano, yung left turn. Yung iba kasi hindi alam. Ano, pag baguhan ka rito, eh doon ka muna sa ano, <laughs> sa gitna ng linya. Huwag ka muna dito sa pinaka inner lane. Yan. Yun, yung stoplight na yun, mga kalakbay, after yun ng Luneta Park ha. Ito. Ngayon, medyo maluwag yung traffic, kaya yung daan. Kaya ano, kahit saang lane pwede ka dito. Yung natatanaw ko yun ng stoplight mga kalakbay, naka-red signal na yung nasa lane ko kasi ano to eh, may left turn kasi dyan. So ngayon, bago pa naman dumating doon mga kalakbay, kakanan na ako rito. Papasok na ako sa gitna, yan. Iba kasi, kaya pansin nyo mga kalakbay, napakaluwag sa left side oh. Actually, napaaga pa nga yung pasok ko sa gitna eh. Pero ang ginagawa ko kasi, doon pa lang sa kalagitnaan, inagahan ko na kasi baka hindi ako pagbigyan dito sa dulo, mahuhuli ako. Or else, kung di ako mahuhuli, kakaliwa ako dyan, masisira yung ano ko, yung ruta ko. Yan, ito yun mga kalakbay. Mula sa Luneta Park, may isang stoplight, unang stoplight, may left turn to dito. Kaya wag kang magkumpiyansa na <laughs> nasa gilid ka lang palagi. Yun yung unang may nanghuhuli doon mga kalakbay. Sa akin wala nanghuhuli eh. Sobrang init kasi. Ngayon, after nung stoplight na yon na may nanghuhuli, bumalik ulit ako sa inner lane ulit. Dito, may stoplight ulit mga kalakbay sa may Dolomite Beach na to. So dito, mapapansin nyo napakaluwag yung way ko kasi walang dumadaan kasi natatakot ka baka huhulihin kasi may stoplight ka dito sa unahan. Ang alam kasi ng karamihan dito, lahat may left turn. So dito sa may Dolomite Beach, pagkatapos mo nung stoplight na yon na may left turn, dito wala na tong ano, walang left turn to dito. Yan. Pero may nakasolid lane na guhit dito mga kalakbay. Sinarado na kasi dito eh. Dati kasi may left turn to, ngayon sinarado na. So dito, ito, mapapansin nyo marami akong naiwan na ng mga sasakyan sa right side ko kasi <laughs> doon lang sila sa lane na yan kasi takot nga sila.
Baka mahuli. Dahil nga, ang pagkakaalam siguro nila, lahat ng stoplight dito may left turn. Dito, yung stoplight na kasunod na ito mga kalakbay after Dolomite Beach, may left turn na rin yan. So, gagawin natin ngayon dito, malayo pa lang, papasok na ako dito sa gitna. Yan. May nanguhuli din dyan mga kalakbay. Kasi ang stoplight dito sa Maynila, karamihan, ano eh, bulagaan eh. Walang, ano ba, walang bilang. Bigla na lang nagdidilaw. So dito, madalas may nahuhuli dito mga kalakbay, hagaya niya no. Once kasi pumasok kayo dito sa solid lane mga kalakbay, mapapansin nyo yung truck na yan, may yung ano, yung truck ng basura, nasa solid lane na yan. Hindi ka na pwedeng lumabas dyan, hindi ka na pwedeng kumanan pag nakapasok na yan. Pero ngayon, kung ang ruta mo is going to Pasay, going to Baclaran, at nakapasok ka dyan, huwag ka nang lumabas. <laughs> Bawal ka nang lumabas dyan, sabi ni Kim Chiu. <laughs> Kumaliwa ka na lang para hindi ka mahuli. Ayan. Ulit ko mga kalakbay, mura, Luneta Park. May stoplight doon. Pangalawang stoplight, may left turn doon. Kaya wag kayong pakampante na dito kayo sa pinaka-inner lane mismo. Kung baguhan lang kayo. Ngayon, pangalawa, Dolomite Beach, walang hulihan. Pwede kayo sa inner lane, dire-diretso lang. Ang kasunod niyan dito naman. Yan. Ayan oh, may nahuli ng isa oh. Yan. May bantay dito mga kalakbay. May nahuli na. <laughs> Serving yan. <laughs> Tapos, after nung stoplight namin mga kalakbay, dito naman to sa may ano, sa PICC, may stoplight ulit dito. Pwede ka na ulit pumasok sa inner lane dito, wala na tong left turn mga kalakbay. Pero mapapansin nyo, napakaluwag pa rin ang inner lane dito. Oh. Dahil yung iba nga, ang pagkakaalam, lahat dito may nanghuhuli. Lahat ng stoplight, akala nila may left turn. Oo, kasi madalas na akong dumadaan dito, kaya alam ko na yung ano, yung technique dito. Kasi may time talaga mga kalakbay na napakasikip ng traffic dito. Pero dito sa inner lane, napakaluwag. Nagsisiksikan sila doon sa right side, pero dito maluwag. So ngayon, nagkataon lang na maluwag yung pakakuha ko ng video. So ito na yung ano, sa PICC mga kalakbay na stoplight. Dito, tinanggal nila yung left turn dito mga kalakbay. Kaya pwede ka nang pumasok ng inner lane. Ito na yung pa ano mga kalakbay. Going na ng after dito sa ano sa Sa PICC. Ay, CCP Complex pala mga kalakbay. Tama ba? PICC? PICC Complex? O CCP Complex? Cultural Center of the Philippines, sorry. <laughs> CCP Complex pala to. Ang kasunod dito mga kalakbay, yung flyover na ng Buendia. Ayan mga kalakbay, ito yun na yung huling stoplight sa CCP Complex. Ang kasunod dito, akyat ka na ng kung papunta ka naman ng World Trade Center, doon ka na sa right side dumaan. Tapos ito na yung papunta sa Baclaran. Aakyat tayo ng flyover ng Buendia. So yun lang. Yung pagka kuha ko ng video ngayon mga kalakbay, maluwag kasi yung traffic dito sa Roxas Boulevard. Pagka nagkataon na makadaan ako dito na medyo matraffic, kukuhanan ko ulit ng video para makita nyo talaga yung tamang diskarte dito.